Alright, mga Wonders, so isa na namang adventure yung napunta natin. Dito na naman tayo sa maliit na beach na to, mga Wonders. So dito nga pala kami nagpa-lunch sa area na to, mga Wonders. Ito yung guest ko, yan yung lunch namin. Yun naman yung bangka namin, mga Wonders. So itong beach na to, kung pupunta ka dito, kailangan maliit lang yung bangka mo, mga Wonders. Yan. Medyo maalon dito, mga Wonders. Oops. Yan. Pero maganda naman kasi nga walang ibang tao eh. Kami lang yung tao dito. Pag malaki yung bangka mo kasi hindi ka makarating dito. So mga Wonders, sobrang ganda dito. Ayan. Ayan yung bangka namin, mga Wonders. Ayan. So punta ko muna yung bangka namin, mga Wonders. Ayan, mga Wonders, dito. Ito yung gitna. Dito na ako sa gitna. Ayan. So medyo maalon lang talaga, mga Wonders. Kaya sabihin na natin na parang naibahan yung guest ko dito, parang natatakot sila. Wow, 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 wow. So maliit lang yung beach na to pero sobrang ganda sana kung hindi maalon. Ayan. Hanggang dito na lang, mga Wonders. Kung nagustuhan niyo yung video natin, mag-share naman kayo tapos mag-comment lang dyan sa baba. Huwag rin kalimutan mag-subscribe, mga Wonders. Maraming salamat and see you to my next video.